Sino ka? Huh?
Ah, miss.
Huh? Binalik mo ba ako sa facility?
Huminahon ka. Eh, a- ako si Lilet Matias. Isa akong abogado. Eh, ang sabi ng doktor na himatay ka dahil sa dehydration at sa pagod eh. A- ano bang nangyari sa'yo?
Ha? Lawyer ka?
Mm. Ah, ito.
Oh, thank you, Lord. Thank you for saving me. It's fate that brought me to you. Uh, Lilet, attorney, I need your help. Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan ko ng abogado.
Aurora! Aurora! Napakawalang hiya mo. Alam mo kung gaano ko kamahal si Barbara. Bakit mo ako siniraan sa kanya?
Oh. So that's what happened. Kaya naman pala gano'n na lang ang reactions niyo sa aking dalawa. Nag-ungkatan kayo ng past.
Why, Aurora? Why?
Because that was the only way to protect you, Kuya Galvan.
Protect me or control me?
Tumakas ka sa mental health facility. Pakiramdam mo ba hindi ka ligtas doon kaya ka tumakas?
No, no, no. It's perfectly safe there. They took care of me at pinagaling nila ako. My doctor told me that my psychological examination results are clear.
Eh, kung ganun, bakit ka pa tumakas? Bakit hindi mo na lang hinintay na i-release ka nila?
Hindi naman papayag si Tita Aurora na makalabas ako eh.
Bakit?
She wants me to just stay in the facility dahil alam niya nga hanapin ko yung mga anak ko na ipinamigay niya.
Yan ang gawain mo. Kontrolin ang buhay ng lahat ng taong nasa paligid mo. Si Paco, siya lang ang hindi mo makontrol.
That's not true.
Iris! Hindi mo siya nakontrol nung pakasalan niya si Sam, di ba? At si Rebecca, tignan mo ang ginawa mo sa kanya. Buong buhay niya, kinontrol mo siya. Kaya siya siguro tumakas sa facility para makalayo sa'yo.
Lahat ng ginawa ko para sa inyong pamilya ko. They were all for your own good. Pinotektahan ko lang kayo!
You did not protect anyone. At si Rebecca, sinira mo ang buhay niya at ako! Winasak mo ang pagkakataon kong maging maligaya kasama si Barbara.
Hindi mo siya kilala, Kuya Galvan. Barbara is poison. Alam ko nasasaktan ka lang niya, kaya pinaghiwalay ko kayong dalawa noon.